Ang bawat butil ng lupa, dala ang pawis ng magsasaka. Sa aming taniman, pagmamahal ang mahalaga. Sa init ng araw, sa ulan at lamig, lupa'y sinasaka, handog sa lahat ang saging. Bunga ng lupa't hirap, kasama ang catch and fish sa pag-aaruga. Bawat ani at tanim, sa bayang kinagisnan, sa bukirin at bundok, aming kayamanan.
Magandang araw po sa inyong lahat, saan mang sulok ng mundo kayo naroroon. Narito po akong muli mula sa munting isla at ito ang Farmer's Life in the Island. Ngayong araw, samahan niyo ako sa isang simpleng kwento ng isang araw sa buhay. Puno ng ulan, tahimik ang paligid, pero maingay ang loob. Pagmulat ng aking mata, agad akong bumangon. Walang make-up, walang arte. Hilamos agad, tiklop ng kumot, linis ng kwarto. Ganyan ang araw-araw dito sa isla. Walang masyadong extra, pero totoo. Habang nagtitimpla ako ng kape, naisip ko, kape nga kayang pampagising, pero paano kung ang puso mo ang antok pa rin sa pangarap? Sa labas, malakas ang ulan. Hindi makalabas, pero hindi iyon dahilan para tumigil. Naglinis ako ng bahay, nagwalis, nagpahid ng konting alikabok, parang tinatanggal ko rin ang bigat ng pakiramdam. Nakita ko rin ang labahan at oo, kahit ang mga damit marunong mag-ipon ng sama ng loob, kaya sinabayan ko na rin. Habang nilalabhan ko ang mga damit, para ko na rin hinuhugasan ang panghihinayang.
Tapos na ang training ko bilang virtual expert. Nagbukas ako ng laptop, may email. Kinabahan ako. Umasa. Pero hindi ako ang napili. Ang sakit. Pero ganun talaga minsan ang buhay, hindi ba? Hindi lahat ng pinaghihirapan may kasamang gantimpala. Minsan, kahit anong sipag mo, hindi pa rin sapat sa mata ng iba. Pero hindi ibig sabihin nun, titigil na tayo. Gutom na ako. Pero mas gutom yata ang puso ko sa pag-asa. Sa likod bahay, natanaw ko ang isang puso ng saging. Napaisip ako, buti pa ang saging may puso. Ako kaya, may puso pa ba akong lalaban? Kaya heto, niluto ko na lang. Sinangkutsang puso ng saging. Simpleng ulam. Pero sa bawat halo, parang unti-unti akong kumakalma.
Sa tuwing bumubungad ang gintong palay, saksi ang araw, kami buong pusong mag-aalay. Katas ng lupa, dala'y kasaganaan. Ating pamana, kultura, buhay ng bayan. Oh, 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 ng lupa't hirap, kasama ang catch and peace sa pag-aaruga. Bawat ani at tanim sa bayang kinagisnan, sa bukirin at bundok, aming kayamanan. Kahit gaano kahirap, ang lupa'y sinusuyo, pasan ang bigat upang ang lahat ay busog sa tuyo. Kwento ng ating lahi, sa butil ng bigas, buhay at kultura, sa bukid nakasulat, ang bunga ng lupa't hirap, kasama ang catch and peace sa pag-aruga. Bawat ani at tanim sa bayang kinagisnan, sa bukirin at bundok, aming kayamanan. Ang lupa ng ating lahi, yaman at alaala, ating Paglaban sa bayan at sa bawat isa. Catch and feel through, tagapag-ingat ng kultura. Sa bukid ng pangarap, may lakas at saya.
Habang pinapalambot ko ang puso ng saging, naisip ko, paano kung ang puso ng tao parang gulay din? Kapag niluto, mas lalong lumalambot. Siguro kailangan ko ring dumanas ng init at apoy para tumibay at matutong maghintay. Hindi ako ang napili ngayon, pero baka hindi lang ito ang tamang panahon. Baka may mas magandang nilalaan para sa akin. At para rin sa inyo na nanonood, kung may mga bagay kayong pinaglaban pero hindi nakuha, pahinga lang. Hindi pa tapos ang laban. Ganito ang buhay sa isla. Simpleng araw, simpleng pagkain, pero malalim ang bawat hakbang, bawat halakhak, bawat lungkot. Kaya kung may pinagdadaanan ka rin ngayon, sana sa munting kwentong ito, naramdaman mong may kasama ka. At kung nagustuhan mo ang kwento ko, huwag kalimutang i-like, mag-comment, i-share, at sumali sa ating komunidad dito sa C F C Channel one. Hanggang sa muli, ako po si Tito Iming, kasama mo sa bawat paghigop ng kape, sa bawat paghugas ng luha, at sa bawat pagkakataong bumabangon muli.
C F C Channel one, tara at samahan. Balita at musika, tawanan at kulitan. Mula sa bayan hanggang sa Kalangitan. Dito'y kwento natin, walang iwanan. May bagong chika, trending na balita, artistang lokal, galing ay nakita.
Kain na tayo, Bami. Bami. Baba Bam. Baba Bam, kakain na tayo.
Politika at bayan, sama-sama sa usapan.
Kain na tayo, Baba Bam.
Laging masaya sa bawat tampulan. C F C Channel one, tara at samahan. Balita.